Ang tanong ni Jun ay, noon daw na hindi pa nababasag yung aking pagkababae, yung araw na pinahawak daw ako ng D na matigas at malaki. Ano daw yung naramdaman ko noon? Na L daw ba ako? So, atin mag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano daw ang naramdaman ko noon? Ang naramdaman ko noon ay natakot ako at nawala yung lasing ko. Kasi oo, lasing ako nung panahon na yon. So yung panahon na yon ay siyempre kapag halimbawang may alak, nawawala ka sa sarili. Yung ba nga wala ka nang hawak sa sarili mo, hindi na matino ang isip mo. <laughs> Yung ganon. So, kung L ang pag-uusapan natin, hindi po ako nakaramdam noon. Bagkus, natakot po ako kasi alam kong masasaktan ako. At ayun nga po, opo, nasaktan po ako ng sobra. Yung sobrang sakit na halos nasa kalagitnaan pa lang ay ayaw ko na. Bumibitaw na ako, umaayaw na ako. Ganon po. So, sana nasagot ko ang tamang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.